Tanong ni Gary Bagamasbad, Chef, yung bread rack na cabinet po ba napapanatili din ang init doon? Salamat po, Chef.
Okay. Ang inyong tanong, sir, kung luto na, ilalagay natin sa bread rack. Okay? Sa aking experience, napanatili pero hindi siya talaga forever or kumbaga hindi talaga pangmatagalan. Mas matagal siyang lumamig. Okay? Mas matagal. Pero pag sabihin natin hindi na talaga siya lalamig, ay lalamig din talaga siya sa katagalan. Pero at least, doon, na-pre-preserve yung init. Hindi kaagad unlike sa ilalagay mo sa labas, di ba? Paglagay mo sa labas ng uh, estante lang natin na walang dingding, hindi sarado, talagang mabilis lang lumamig. Pero pag doon sa tray rack, lalo na pag kulong na kulong siya, maganda. Yun nga lang, mag- magtiis ka sa pawis. Talagang puro pawis yung inyong uh, bread rack. Bread rack na may salamin ang mga gilid. Nakakulong siya. Kasi ang, ang iba kasi, normal lang naman, ta- ang iba pinapalamig pa nga eh. Pinapalamig pa nila pagkahango. Pero yung uh, inyong tanong, kung meron namang dingding, okay lang din naman kung wala. Basta mahalaga lang nun kung gusto nyong mananatiling, uh, kung gusto nyo lang naman na mananatiling malambot para pag init nyo sa oven, hindi siya gaanong, uh, uh, kumbaga, manigas, balutin nyo na lang ng plastic after nung malamig. Huwag niyong hayaan naka-expose sa labas kasi isa talaga yung pagtigas ng iyong tinapay. Okay? At isalang nyo lang sandali, pag gusto nyong mainit, huwag nang ibabad. Kasi dahilan din talaga sa pagtigas. Okay, marami din kaparaanan para mananatiling uh, mainit ang ating tinapay. Kung bibili kayo ng halimbawa cooler, eh di ba yung cooler natin talagang kahit na sa yelo matagal matunaw. May katagalan, pero huwag nyo lang pagpatong-patungin. Eh talagang ang tendency noon, mayuyupi. Mayuyupi ang inyong tinapay. Dahil umiikot lang doon yung, uh, kumbaga yung moisture doon, nagbabasa-basa pa yung gilid. Okay, maraming salamat. Sana nakatulong. Follow for more.